Hello mga kapungsit may adlaw kanyang tanan, no? Nakikita kong sa inyo, ha? Hadlok ba mo ng gera karon na hitabo? Batok sa Iran o Israel. Kaya karon mga kapungsit. Mga pinamandaw ng Amerika mga kapungsit. Pinagkagahin mo sa nasod. Pag-abot sa mga gera o away. Kaya akong pangutahan sa inyo, ha? un hadlok pa mo mga gira karo na hitabo kay ngon pa sa uban perti na magyud ang hadlok ka basig mo abot ang ginahulat sa uban ba nga? World War 3 ba si bako pero para sa ako ah ang una una yun ato nga hadlok ka ng Ginoo dapat mo sali gyud sa Ginoo kay kung natay hadlok sa Ginoo napuntay ano kaluwasan isang bang sa mga basa kinabuhi kaya na kini malagpasan mga kapugsit simba ko maun sa taan ng gira wa matuloy na gina, pangandoy na hindi ara gyud takot na ginuo sa tong kasing-kasing sigurado maluwas yun ta busa dili ta may mahadlok nang gira kung diha halang kita kutub, Pagi tayo mahimu. Kaya mo may pagbuo sa ginoo. Ang dapat ni mo dilihin mo on. Dili ka maghimug daw sa mga isig katao. Dili ka magbinuang. Dili ka mo patay. O na kayo mga asawa o ba na ay napangitaglain. Kaya nasig pangabit diha kay sigurado kung una yung mong binuhatan. Dili di ka mahilangit. Dili di ka maluwas. Kaya makasasala man ka. Wala mo kung nag-judge sa inyo ha. Pero kasidaan mana satwa wasa gino nga dili na to nga, sa buhaton kay kung buhaton nato, na to na, may mga consequences ana kung nay balos ba dili ta mangawat kung narbaho ta magtinarong tagtrabaho trabaho lang kita to wa ta magbinuang mga kapungsit dili ta magkumo istorya sa uban sa tagalog wa dili na to sira atong isig kita maghimog istorya nga Malaw ang atong kauban mga kapugsit. Hindi po magbinuang sa tong isig kaingon. Ang uban kong di sila makabalos, magdumot man. Di yun magdumot. Kaya kung madumtanon ta, ay ginoo sa tong kasing-kasing. Ang nagkuyos tong kasing-kasing daw kay nagdumot man ta, nasuko man ta. Nang kita, kung nakasala sa tua, kung natay mga kaaway, may mong muli na nang yun ta kay na may ginoo musilot mo ng ginoo sa mga nagahimog dautan busa kita di ta maghimog dautan para di ta masilutan maulang na mga kapugsit ayong adlaw nganin tanan